Borsyo, ano ang English ng Coke? Soft drinks. Borsyo, ano ang English ng hayop? Elephant. Borsyo, ano ang English ng saging? Lakatan. Borsyo, ano ang English ng bahay? Kubo. <laughs> Galing-galing ni Borsyo. Borsyo, ano ang English ng gatas? Bear Brand. Galing-galing ni Borsyo. Borsyo, ano ang English ng suka? Silver Swan. Ah, galing-galing talaga. Borsyo, ano ang English ng tuyo? Datu Puti. Ah, galing-galing. May lipstick ako, ikaw wala. May hairband ako, ikaw wala. May lip tint ako, ikaw wala. Hope, may jowa ako, ikaw wala. May pera ako, ikaw wala. Bakit naman? Ikaw, walang jowa.